Good morning, good morning mga kaabyan and mga kapodtrip. Kamusta po kayong lahat? And for today's video, nandito po kami ngayon sa Notary Public Office, dito po sa harapan ng Camp Vicente Lim sa Barangay Mayapa, Calamba, Laguna, para magpanotaryo. At tamang-tama po, mayroon po nagtitinda dito ng siomai at saka Java rice. Kaya naisipan na rin ni kaabyan nyo magmerienda dito. Tara mga kapodtrip, samahan nyo ako magmerienda.
Naka-vlog pa si Kuya. Sarap ng siomai ni Kuya. Pili na kayo dito. Dito lang yan sa harap ng Camp Vicente Lim sa Mayapa.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make